Good afternoon, mga kababayan, this is Chance sa Magsakang Gala. Sawa ka na ba sa synthetic? Feeling mo ba tipong lutong-luto na yung atay mo? Liver mo, kidney mo, lutong-luto na, tapos marami ka nang iniinda dahil sa synthetic. Unti-unti nang nasusunog ang katawan mo <laughs> dahil sa synthetic. Subukan mo tong bato na to. Ito ay natural stone. Hindi ito ginawa ng tao, hindi ito artificial, mga kababayan. Natural ito. Kung titignan nyo yung mga sa comment section natin, makikita nyo mga kababayan natin na nakasubok mismo ang nagpapatunay na gumanda ang pakiramdam nila, na nagamot ang sakit nila, iniinda nilang sakit na matagal na panahon, sa mabilis na panahon lang nakaya ng Acid Guard Plus. So, wag na kayong magduda, mga kababayan, at wag na kayong magtaka kung bakit ganon ka-epekto to, bakit ganon ka-effective ang produkto na ito dahil Diyos ang gumawa nito. Yun lang ang masasabi ko. And then kung gusto niyo mag-order, mga kababayan, PM nyo lang ako. Ito ay magagamit nyo ng 4 hanggang 6 na taon. So isipin nyo na lang per day, i-compute nyo yun, 1 year. Sa 1 year kung magkano lang ang pinaka-value nito. So medyo masakit lang dahil biglaan lang. Pero okay na rin dahil halos lahat naman ng sakit tangay nito. Hindi to ano, walang specific na sakit. Kahit may maintenance ka, umiinom ka ng mga maintenance kung ano ang sakit mo, pwede ito. Pwede ito, kabayan. Malaki ang maitutulong nito. Kung gusto mo ito, i-PM mo lang ako. Ako si Chance at ako Magsasakang Gala.